Ilang taon nang kontrobersyal ang relasyon ni Dennis Padilla sa anak na si Julia Barretto. Ngunit tila may magandang balita para sa relasyon ng mag-ama kamakailan na tila hudyat na kanilang tuluyan na pagkakaayos. Kumustahin natin sila. The Philippines Showbiz List presents, Kumusta na ang relasyon ni Dennis Padilla sa anak na si Julia Barretto? Dennis on not getting Father's Day message from children. Si Julia, ang panganay na anak ni Dennis sa dating asawang si Marjorie Barretto. Mula nang mauwi sa hiwalayan ang pagsasama ng mag-asawa, nanatili si Julia sa pangangalaga ng ina kasama ang kanyang mga kapatid na sina Leon at Claudia. Masasabing naging malalim ang sugat na dulot ng pagiging broken family ng bawat isa sa kanila, kung saan isa nga sa pinakanaapektuhan nito ay ang relasyon nina Dennis at Julia sa isa't isa. Nag-ugat ang lahat ng ito noong 2014. Si Julia ang unang nagpabatid ng pagputol ng anumang ugnayan sa ama matapos na magsumite ito ng petisyon sa korte na palitan ang kanyang apelidong Valdivia, ang totoong apelyido ni Dennis, at gawin itong Barretto. Ang desisyon niyang ito ay labis na ikinasama ng loob ni Dennis. Bagamat nagkaayos din noong 2015, nasundan ito ng ilan pang maliliit na tampuhan nilang mag-ama. Huli silang nakitang magkasama noong December 2020, kung saan aksidente silang nagkita. Nasundan ito sa vlog ni Julia noong May 2021, kung saan ay nagtapatan ang mag-ama tungkol sa mga hinanakit nila sa isa't isa upang tuluyang maghilom ang sugat ng pagkakaroon nila ng broken family. Maganda ang kanilang pag-uusap kung saan ay inako ni Dennis ang lahat ng mga pagkakamali dahil sa kanyang attitude at temper. Inamin naman ni Julia na hindi niya isinuko ang kanilang relasyon bilang mag-ama sa kabila ng takot na kanyang nararamdaman dahil sa temper nito. Ang tagpong ito ay naakalang pasimula sa maganda nilang samahan, ngunit taliwas rito ang nangyari. Dahil isang buwan lang mula na maganap ang kanilang heart-to-heart talk noong June 2021 Father's Day, hindi kabilang si Dennis sa binigyang pugay ni Julia. Pero sa kabila nito, nanatili ang pagiging positibo ni Dennis kung saan ay binanggit niya na one step at a time ang pag-build up niya ng relasyon sa anak. Naniniwala siya na malaking bagay ang komunikasyon para magkaintindihan ang bawat isa sa kanila. Kung sa nauna ay deadma si Dennis kahit hindi makatanggap ng pagbati, hindi na niya pinalagpas pa ang tila pagbabalewala sa kanya. Lumikha ng kontrobersya sa social media ang pagsasapubliko niya ng himutok sa mga anak na wala man lang daw mensahe sa kanya sa okasyon ng Father's Day noong June 2022. May ibang netizens ang bumatikos sa mga anak ni Dennis at mayroon din namang nakisimpatya sa kanya. Mula noon ay wala nang nabalitaan ang publiko na bonding nilang mag-ama. Lalong nalagay sa alanganin ang pagiging ama ni Dennis nang magsalita ang bunsong anak na si Leon.
Idinaan niya sa social media ang kanyang saloobin dahil ito raw ang preferred way ng ama upang mag-reach out sa kanila. Sa kanyang sulat para kay Dennis, humingi ng paumanhin si Leon sa ama na hindi niya ito binati ng Happy Father's Day. Hindi raw kasi nila alam ang katayuan nila magkakapatid sa kanilang sariling ama taon-taon. Naglabas din si Leon ng kanyang hinaing sa ama na patuloy raw sinusunog ang pilit nilang binubuong tulay tuwing nagsasalita si Dennis sa press at social media ng mga pribadong bagay tungkol sa kanilang magkakapatid. Kinastigo rin niya si Dennis sa paninira umano nito sa kanyang mga kapatid na babae na hindi raw kailanman nagsalita laban sa kanya. Julia on forgiving Dennis. Kasunod ng paglalabas ng saloobin ni Leon sa ama, si Julia naman ang nagsalita. Sa vlog ni Karen Davila noong September 2022, sinabi ni Julia na napakasakit sa kanya na nangyayari pero hindi na nanibago sa pagsasapubliko ng ama ng himutok nito. Mas labis anya siyang nasaktan dahil dati sa pagitan lamang nila ng ama, ngayon ay damay na rin ang kanyang kapatid. Kung pwede lang daw sana na sa kanya na ang lahat ng sakit at iligtas ang mga kapatid mula sa mga traumang dulot ng ilang mga usapan. Sa kabilang banda, natuwa naman si Julia sa ipinakitang katapangan ni Leon upang protektahan sila magkakapatid laban sa ama. Nagbigay din siya ng paliwanag kung bakit hindi na uli sila nagkaroon ng komunikasyon ng ama. Ayon kay Julia, tila paulit-ulit na lang ang pangyayaring nagkakaayos sila at nagkakaroon muli ng tampuhan. Gusto na lang daw niyang huminga mula sa cycle na ito. Ipinagdarasal rin daw niya sa Diyos na dumating ang panahon kung saan magkikita at magkukrus muli ang landas nilang mag-ama at hindi na muling magkakasakitan. Nang matanong kung napatawad na ba niya ang amang si Dennis, ayon kay Julia, sa tingin niya ay hindi mahirap ang magpatawad kundi ang lumimot. Ang pagpapatawad ay para din daw sa kanyang own peace of mind, pero aminado siyang marami ang takot kasi hindi niya alam kung ano ang mangyayari. Binigyang diin niya na bagamat hindi niya ipinagkakait ang forgiveness sa ama, hindi pa siya handang mapatawad ito. Nang tanungin naman siya kung mas mabigat ba sa kanyang pasanin ang alitan nilang mag-ama, lahad ni Julia, alam niya na nasa commandments ng Biblia na anuman ang mangyari ay magulang niya pa rin ito. Kaya nga raw palagi siyang nagdarasal sa Diyos. Alam niya na ang magulang ay magulang at siya'y isang bata lamang. Ngunit kasabay nito ay ang katanungan niya kung saan nga ba ang hangganan na ang isang bata ay pinapayagan ding masaktan at magkaroon ng kanilang sariling mga sakit. Dagdag pa ni Julia, ang kailangan lang daw niya ay ang higit pang pagmamahal at pangangalaga mula sa ama. Ramdam niya na ito dapat ang kanyang pangunahing tagapagtanggol at takbuhan, ngunit hindi daw yon ang nakukuha niya kaya masakit. Sa huli inamin ni Julia na sinusubukan naman daw ng ama na magkaayos sila, ngunit ayaw na niyang pilitin pa ang sarili na manumbalik sa dati nilang relasyon. Matapos nga nito ay nanatili ng tahimik si Julia hinggil sa mga bagay na may kinalaman sa kanyang pamilya.
Dennis wished to reconcile with children. Katulad ng inaasahan, hindi basta nanahimik lang si Dennis. Dahil matapos na mapanood ang sinabi ni Julia tungkol sa pagiging ama niya rito, siya na mismo ang humiling na interviewin din siya upang maipaliwanag naman ang kanyang panig at maging patas. Diin ni Dennis, marami ang mali sa alam ni Julia, kaya gusto niyang siya naman ang magsalita, pero ang kahilingang mapakinggan siya ay hindi napagbigyan. At sa isang hiwalay na panayam noong November 2022, nang kumustahin ang relasyon sa tatlong anak, inamin ni Dennis na isang napakasakit na karanasan para sa kanyang iwanan ang mga ito nang maghiwalay sila ni Marjorie. Torture anya na hindi nakakausap ang mga ito. Nauunawaan din daw niya ang mga nambabatikos sa kanya at ipinabatid na baka maintindihan lamang siya ng mga ito kapag naging magulang na rin balang araw. Dito ay inamin din ni Dennis na napagtaasan niya ng boses at nakapagbitaw siya ng masasakit na salita nang magkausap sila noon ng kanyang mga anak sa telepono. Pero hindi raw ito nangangahulugang nagtatanim siya ng galit dahil mahal na mahal niya sina Julia, Claudia at Leon. Out of frustration ang sinabing dahilan ni Dennis sa pagtataas niya ng boses, pero kailanman hinding-hindi raw siya nagalit sa kanyang mga anak. Sa mensaheng iniwan niya para kay Julia, ayon kay Dennis, alam naman daw niya na masaya na ang anak sa takbo ng buhay at maging sa career nito. Kung ano man daw ang pagkukulang niya rito, sana ay mabigyan siya ng pagkakataon na magkausap silang muli. Samantala, nag-iwan din siya ng mensahe kay Marjorie at sinabi na sana ay mabigyan sila ng pagkakataon na makapag-usap para maliwanagan ang mga bata. Kung ano man anya ang mga pagkukulang at mga pagkakamali niya noon, sana ay wag na nilang ungkatin pa. Dennis overjoyed after Julia's birthday greeting. Ang hindi pagkakaroon ng komunikasyon ni Dennis sa mga anak ay hindi nakahadlang upang ipadama ang kanyang pagiging ama. Gamit ang social media, hindi niya nakakaligtaang batiin ang mga ito at isa nga si Julia sa madalas niyang nababanggit at binibida. Sa kanyang mga post na sinasamahan niya ng throwback photos, ramdam ang labis niyang pangungulila rito. Bagamat walang natatanggap na sagot at pagbati mula sa anak, patuloy pa rin si Dennis sa kanyang ginagawa. Naroon ang paniniwala niya na darating din ang araw ay magkakaayos din sila. Katunayan sa Instagram post ni Dennis noon lamang February 1, 2024, muli na naman niyang ibinida si Julia at nagpahiwatig sa kanyang kasabikan na makapiling ito. Nagpakita siya ng suporta rito sa pamamagitan ng pagbahagi ng larawan ng anak kaugnay ng promo nito sa pinagbidahang pelikulang Ikaw Pa Rin Ang Pipiliin Ko. Sa kanyang mensahe, sinabi ni Dennis na hindi na niya maalala kung kailan sila huling nagkita ni Julia. Ipinagdarasal rin daw niya ang anak na marami pang biyaya ang matamo nito. Tila nagbunga naman ang paghihintay ni Dennis na mapansin din ng anak dahil kamakailan lang ay masaya niyang ibinalita na binati siya nito sa kanyang 62nd birthday noong February 9.
Sa naging panayam ng entertainment press kay Dennis, hindi niya naiwasan na ibahagi ang magandang balita sa tila magandang simula sa kanilang pagkakaayos. Bakas sa mukha niya ang nararamdaman na kaligayahan dahil makalipas ang halos 3 taon, bukas na muli ang komunikasyon sa pagitan nila ni Julia. Kwento ni Dennis, talagang hindi niya inasahan na makakatanggap siya ng pagbati mula sa anak. Gabi nga raw nung matanggap niya ang birthday message at nung una ay hindi niya alam na number pala ito ni Julia. Nagpadala daw ito sa kanya ng short message na kanya din namang tinugunan agad. Nakakatuwa nga raw dahil sa sinagot siyang muli ni Julia ng heart emoji at ganoon na rin ang nireply niya rito. At bagamat maikli lamang ang kanilang usapan, nagdulot ito ng emosyon sa kanya at hindi mapigilang maluha. Nais man daw ni Dennis na itago na lang para sa kanyang sarili ang naging pag-uusap nila ni Julia, aminado siya na mas nangingibabaw sa kanya ang labis na kasiyahan dito. Sa kabila nito, binanggit ni Dennis na dapat niyang matutunan kung paano makipag-ugnayan sa kanyang mga anak ng pribado habang umaasa na magre-response ang mga ito sa kanyang mga mensahe. Kaugnay nito, nabanggit din ni Dennis na umaasa siyang maihatid niya si Julia sa altar kung sakaling magpapakasal na ito. Isa niya yon sa pinakamahalagang bahagi ng pagiging ama at isang beses lamang yon mangyayari. Pero kung sakaling hindi man daw ito mabigyan ng katuparan, gusto niya pa rin masaksihan ang kasal ng anak kahit hindi na siya ang maghahatid rito. Umaasa rin siyang mabibigyan ng pagkakataong makatrabaho si Julia na huli niya nakasama noong 2008 sa isang action drama series ng ABS-CBN. At sa kaganapan ngayon, umaasa rin si Dennis na masundan pa ang usapan nila ni Julia at nang muli nilang pagkikita kasama ang mga kapatid nito na sina Claudia at Leon. Sa huli, umaasa siya na maging magandang simula ito sa maayos na relasyon niya sa kanyang mga anak. Samantala, hindi pa nagbibigay ng anumang komento si Julia hinggil rito.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!